Empoy, remember few days ago, nagpadala ako sa'yo ng envelope.
Ayan! Yes.
Okay, naselyado. Katulad na napag-usapan natin, hindi nabuksan, hindi nagalaw, correct?
Hindi, hindi. Sa envelope daw kasi na ito, inilista niya noong July 12 ang kanyang ilang prediksyon na posibleng maging headline ng dyaryo noong July 15 na magkita kami. At eto na nga, magkakaalaman na.
I-break na natin itong seal.
Iginuhit niya noon ang isang bangka, Philippine flag, at wrong call sa basketball.
As you can see here, merong boat. I think, if hindi ako nagkakamali, itong nakita ko few days ago is this, yung ship na nandito. And then again, yung Philippine flag, I think this one. Diba?
OMG! Is that true? Nahulaan nga niya ang ilang nasa headlines.
And as you can see right here, itong mistake sa dunk call is may kinalaman dito.
Pero I wonder, may kakayanan nga ba ang tao na makabasa ng isip ng iba o maging mga mangyayari sa hinaharap?
Maraming factors yon kung paano sila nagiging adept, no? Nagiging bihasa sa kanilang pag-mind read. Very sharp, no? And maaaring through time and experience niya ay mas lalo pa niyang na-improve ang kanyang cognitive abilities like association, memory, yung kanyang judgment, ang kanyang focus, concentration. So, pwede din kasing i-train ang ating brain.
So July 12 ngayon, katatapos ko lang magsulat ng ilang details and vision ko sa kung anong pwede mangyari on the day of our shoot.
May pinadala siya sa aming selyadong envelope. Naglalaman daw ng nakita niyang mangyayari sa hinaharap. Kabilang din daw ang kanyang power na tinatawag na precognition.
So ngayon, abangan mo kung anong nilalaman nito.
Ayan! Nakuha na natin. Ayan, nakita nyo naman ha. Selyadong-selyado pa. Ito yung pinost ko sa aking story at my day. Ngayon, aalamin natin kung ano ang nilalaman nito. Let's go mga ka-wonder! Let's go! Ang powers ng isip ng mentalist na si Emmanuel ay nagpabilib na sa marami nating mga ka-I Juander.
I'm amazed po.
Somewhere else, sa ibang bansa, other country. Okay, good. Maldives?